Guys, magpapaksiw muna tayo. Nilagyan ko ng luya, tsaka bawang, tsaka mantika. Ngayon, ilalagay ko na yung bangos. Ayan. Para pumasok ang lasa ng suka. At guys, naglalagay rin po ako ng yun. <laughs> Gusto ko kasi yun. Ayan. Ayan po. Hintayin po natin siyang maluto. Ayan. Itatakpan muna natin, guys, para lumambot ang kanyang lumambot si bangos. <laughs> Linagyan ko na po yan ng Datu Puti, suka. At siya nga pala, isabay ko na rin po itong talong niya. Kasi sandali lang naman pong lumambot ito eh. Yung ulam natin. Tsaka yung sili, ilalagay na rin natin. Para yung lasa ng sili ay papasok dyan sa ating nilulutong ulam. At linagyan ko na rin ng pampalasa. Ayan po. Ayan, ito yung nilagay ko suka natin. Marami na po ang nilagay kong suka. Kaya lang, hintayin kong kumonti ang kanyang sabaw para po yung timpla niya ay malasahan natin, at kung kulang pa po, dadagdagan ko siya ng suka. Wait lang, huwag ko muna palang tatakpan kasi pinakokonti ko muna yung sabaw niya. At babaliktad ko muna po para yung kabilang ano niya, maluluto siya para parehas ang lasa niya.
Marami pong luya ang nilagay ko dyan para yung lansa, ayan, maaalis siya. Meron pa palang natirang talong na paborito ng lahat. And thank you po guys sa mga nagsasubscribe sa akin. At sana po yung hindi pa nakapag-subscribe sa akin, welcome na welcome po kayo sa aking bahay. Ayan. Pakokontiin ko muna po ang ano niya, ang sabaw. Ayan. Masarap, masarap. Wow, wow. Kaya lang, lalagyan natin ng konting salt, konting asin. Ayan. Ngayon pa lang ay malasang malasa na siya po. At ayan na po guys, luto na po siya. Ayan, habang mainit po, kukuha na ako para kakain na tayo. At ayan na po guys, habang na mainit na mainit pa po. Tara, let's kain na po tayo. Ayan, o, diba? O, hanggang dito na lamang po ang aking pagbibidyo. Please like and subscribe. Osang TV. Bye!